Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang tungkol sa balitang ito kay uh, Cardano. Yan, sapagkat uh, meron po tayong isang uh, nakakagulat na positibong balita rito na lumabas kamakailan tungkol kay Cardano, kung saan ay meron pong isang espesyal na assistant itong si U S President Donald Trump na nagdeklara na siya ay may Cardano Holdings at saka X R P. Ayan, Cardano at saka X R P Holdings. At uh, siya po ay walang iba kundi si Ginoong Thomas Thorgersen. Ayan, Thomas Thorgersen na malapit na po sa administrasyon ni uh, Pangulong Trump. Yan, malapit po siya sa administrasyon ni uh, Pangulong Donald Trump at siya po ay umamin sa kanyang espesyal na financial disclosure na meron po siyang hawak na A D A at saka X R P. Dahil dito ay natuwa itong si Ginoong Charles Hoskinson. Siya po ang founder ng Cardano at uh, agad, ipo, agad po siyang nagpakita ng kasiyahan uh, sa social media. Kaya ang mga tanong po natin dito ay ano nga ba ang uh, ibig sabihin nito? Bakit po ito big deal sa community ng crypto? At higit po sa lahat ay ano po ang posibleng epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Cardano at maging kay X R P. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Kaya yan po. Ang nakikita natin dito ay walang iba kundi ang founder ng Cardano na si Ginoong uh, Charles Hoskinson. Pero yan, uh, umpisahan po natin ang uh, uh, tungkol kay uh, Ginoong Thomas Thorgersen. Yan, Thorgersen. At bakit po mahalaga ang kanyang uh, crypto disclosure dito. Yan, si Ginoong Thomas Thorgersen ay hindi ordinaryong tao. Isa po siyang special assistant ni Pangulong Donald Trump. At uh, siya po ay naging uh, Director of Strategic Operations sa kampanya nito nitong nakalipas na taong twenty twenty-four. Ibig sabihin ay isa po siya sa mga pinagkakatiwalaan sa loob ng administrasyon. At dahil siya ay nasa gobyerno, kailangan po niyang mag-declare ng kanyang mga assets. Dito na lumabas ang nakakaintrigang impormasyon kung saan ay hawak niya ang uh, itong si X R P at saka si Cardano, or meron po siyang uh, X R P at saka A D A Holdings. Sa kanyang disclosure, uh, sinabi niyang ang halaga ng kanyang X R P at A D A ay parehong nasa pagitan po ng uh, one thousand one dollars hanggang uh, fifteen thousand dollars. Sa pera po natin yan ay yung conversion ay nasa fifty-eight thousand pesos hanggang eight hundred seventy thousand pesos. Medyo malaki, pero hindi ganun kalaki kung iisipin natin. Ang uh, kita po niya mula kay X R P ay nasa pagitan ng two thousand five hundred one dollars hanggang five thousand dollars, habang si A D A naman ay hindi pa siya nagbibigay ng significant im-, income o wala pang halos kita. Ngayon ay bakit naman po natuwa itong si Ginoong Charles Hoskinson? Yan, alam naman natin na itong si Ginoong Charles Hoskinson ay ang ama ni Cardano or founder ni Cardano. Isa po siyang vocal na personalidad sa, dito sa mundo ng crypto. Nang uh, lumabas po ang balitang may hawak itong si Ginoong Thorgersen na A D A, agad po itong nag-retweet. Ayan, nag-retweet po itong si Ginoong Charles sa kanyang X account or dating Twitter. Yan po yung nakikita natin dito. At uh, kasabay po yan ng isang playful, uh, playful na G I F na nagpa- nagpapakita po ng kasiyahan. Ayan. Para kay Ginoong Charles, ito ay isang patunay na unti-unti nang tinatanggap ng mga opisyal ng gobyerno ang Cardano. Isa rin ay isa rin itong uh, magandang marketing na hindi niya kailangang bayaran kasi kusa po itong dumating mula sa loob ng gobyerno ng Amerika. Ayan. Ngayon, ang sunod po nating katanungan dito ay paano po konektado uh, si Pangulong Trump dito sa mundo ng crypto? Yan, hindi lamang po si Ginoong Thorgersen ang involved sa crypto. Mismong si Pangulong Donald Trump ay may sariling crypto holdings na rin. Nitong uh, nakalipas po na March ay naglabas siya ng ideya na magkakaroon po ng National Crypto Reserve. Sa panukalang ito, ang gobyerno po ng Amerika ay bibili or kokolekta ng limang mga major cryptocurrencies. At yan po ay sina Bitcoin, Ethereum, X R P, Solana at saka si Cardano. Pero ayon po sa executive order na pinirmahan ni Pangulong Trump, tanging si Bitcoin lamang ang direktang bibilhin ng gobyerno. Samantalang sina A D A at saka X R P ay kokolektahin lamang sa pamamagitan po ng four features. Ibig sabihin ay kung uh, may makumpiska sa mga illegal na operasyon o mga hindi nakadeklarang uh, crypto, doon po nila kukunin ang mga altcoins. Ayon naman kay Attorney Fred Rispoli, isang legal expert sa blockchain, hindi na kailangan ni Pangulong Trump ng pahintulot ng Kongreso para isama si A D A at X R P sa National Reserve. Isa po itong controversial pero powerful na ideya. Dahil dito, posibleng mas mapabilis ang integration ng crypto sa ekonomiya ng U S. Ngayon ay ano naman po ang posibleng epekto nito kay A D A at saka kay X R P? Unang-una, ang uh, ganitong klase ng uh, recognition mula sa gobyerno ay malaking uh, bagay para sa uh, reputasyon ni A D A. Kapag ang isang government official, lalo na mula sa powerful or makapangyarihang uh, bansa gaya po ng Amerika, ay naglik-, na, uh, nagdeklara na siya ay may A D A, ibig sabihin po niyan ay may tiwala siya sa project ni Cardano. Pangalawa ay nagkakaroon po ng bagong narrative itong si A D A at saka X R P.
na sila ay hindi lang altcoins kundi strategic digital assets na maaring gamitin ng gobyerno sa mga darating na panahon. Ang ganito pong klase ng narrative ay posibleng uh, magpataas sa confidence ng mga investors at sa bandang huli ay sa kanilang presyo. Pangatlo, ito ay nagsisindi ng ilaw sa posibleng pag-legalize at pag-regulate ng crypto sa Amerika sa ilalim po ng isang pro-crypto na pamumuno. Yan, or leadership. At kapag naging malinaw na ang batas tungkol sa crypto sa U S, malaki po ang posibilidad na dumami ang institutional investors sa pagpasok kay A D A at saka X R P. Yan, uh, ano naman ang aking uh, masasabi sa kita ni Ginoong uh, Thorgersen kay A D A? Sa ngayon ay wala pa. Ayon po sa kanyang uh, disclosure ay wala pa siyang kita kay A D A. Kaya maaring long-term uh, investor po siya. Hindi siya agad uh, nagbebenta, kaya posibleng hinihintay niya ang tamang panahon para mag-hold ng matagal. Uh, isa po itong behavior ng mga taong may inside information or tiwala sa future ng asset na kanilang hawak. Ngayon ay pag-usapan naman po natin ang posibleng epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto trader at investors na interesado rito kay A D A. Para sa atin bilang mga Pinoy na interesado rito kay Cardano, lalong-lalo na kung uh, meron ka na pong uh, holdings dyan na A D A or X R P, magandang balita po ito. Ibig sabihin ay meron ng mga makapangyarihang personalidad sa Amerika na naniniwala rin sa mga coin na kanilang hawak. Yan, or hawak natin. Uh, kapag mas lumalawak pa ang adoption at saka recognition ng nitong sina A D A at uh, X R P sa international level, maaaring tumaas po ang presyo ng mga ito. At kung magpatuloy po ang ganitong klaseng balita, magiging mas madali na rin ang pagtanggap ng mga bangko at saka institution dito sa Pilipinas sa crypto. Isa pa, kapag ang U S ay nagsimula na pong mag-hold ng A D A sa kanilang national crypto stockpile, magiging mas solid ang reputasyon ni A D A bilang isang matatag at saka long-term crypto asset. Bilang panghuli, ang uh, masasabi ko naman tungkol dito ay sa tingin ko, isa po itong malaking milestone para kay Cardano at syempre maging kay X R P. Ang pagkakaroon po ng exposure sa mga opisyal ng gobyerno ay hindi madaling bagay. Maraming taon na rin uh, itong si Cardano sa industriya at kahit madalas po siyang hindi gaanong nabibigyan ng spotlight gaya ni Ethereum, heto po siya ngayon. Nakikilala na rin po siya sa mataas na antas ng pamahalaan. Ang simpleng uh, deklarasyon ni Ginoong Thorgersen ay maaaring tila maliit na balita sa iba, pero para sa mga nakakaintindi sa galaw ng uh, market, ito ay sinyales ng mas malaking pagbabago. At kung si Pangulong Trump ay mananatiling pro-crypto, posibleng sa susunod na mga taon ay makakakita tayo ng mas maraming opisyal na hawak ang uh, mas maraming opisyal na may hawak uh, kay A D A at X R P at mas maraming bansa ang maaring susunod sa yapak ng Amerika.
At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.